Payong kapatid! Yung topic natin ngayon is tungkol sa medyo may tensyon sa trabaho mo. Uh, ipagpalagay natin na parang mainit ang ulo ng supervisor mo sa'yo o yung kasamahan mo sa trabaho, medyo di ka gusto. Mahirap yun. Pero sa experience ko, may mga bagay akong ginawa na maiiwasan yung ganong sitwasyon. Maliban na lang siguro kung ka-table mo o nasa isang kwarto kayo, mahirap yun. Eh, maghi- mahirap yung magpanggap na hindi maipakita yung ayaw mo sa sitwasyon na ganun o nag-a-adjust ka man or naiipit ka sa sitwasyon dahil nga nasa katungkulan sila. Ang mga ganong sitwasyon, una-una mong gagawin, eh, isipin mo, kailangan mo yung trabaho. Tsaka isipin mo yung lugar mo. Kung ordinaryong empleyado ka lang tapos siya supervisor, so nasa posisyon siya para gawin yun. Pero wala siya sa pos-, sa posisyon na abusuhin ka at gawin niya sa'yo yun. Tsaka dapat may mabuting pakikitungo siya kasi siya yung supervisor eh. Siya yung team lead ninyo. Kung mga ganong bagay nangyayari na minsan magkaabot kayo at masamang salita yung naki-, naririnig mo o bawat encounter nyo, malalaman mo sa punto ng mga salita na di tinatanggap talaga yung mga idea mo o kung may gagawin ka man, hindi ka tanggap-tanggap sa kanila, hindi ka aya-aya sa kanila. So, sa puntong ganon, gawin mo lang yung trabaho mo. Mag-adjust ka, umiwas ka, habaan mo yung pasensya mo kasi kailangan mo yung trabaho. Pag-isipan mo yung ng mabuti. Mahirap yun pag matagal mo nang kinikimkim yun. Baka may mga bagay ka na magawa na hindi kaaya-aya. So sa akin, in my own personal experience, ang ginagawa ko, yun nga sinabi ko kanina, umiwas ka, mag-adjust ka, huwag mong pansinin, gawin mo lang yung trabaho mo.
Kung aabot sa punto na talagang inaabuso ka na, maghanap ka ng paraan, makakuha ka ng ebidensya, tapos mag-report ka sa H R nyo. Hindi kailangan na ikaw ang umalis sa trabaho kung inaabuso ka o masama ang pakikitungo sa'yo. Kasi sa Code of Ethics, meron isang procedure doon na kailangan i-handle ng mabuti yung tao, yung empleyado. Lalo na yung mga kumpanya na I S O. So, dapat kayo pag nasa ganong sitwasyon, inaabuso na, ireklamo nyo na sa H R, sa human resource, bago humantong sa legal. Baka pwedeng magpang-abot kayo, tapos change of dialogue, ah, magkaayos kayo. Pero kung darating sa punto na ganon, i-check mo yung code of ethics, kung saan na grounds na po pwede ka. Tapos, kung hindi mo masyadong maintindihan, eh, hingi ka ng tulong sa labor union o kaya sa, sa law firm, o may kaibigan ka na nasa management, lalo na sa H R. So, yun ang gawin mo. Huwag kang mag-resign dahil sa ganun ang sitwasyon. Huwag kang mag-resign dahil nasa posisyon sila tapos empleyado ka lang. Hindi ganun. Dapat sila muna yung ma- mabuti ang, ah, pakikitungo. Kasi nasa posisyon sila eh. Empleyado lang tayo. Isipin natin yung pamilya natin. Kasi yung nangyari kasi sa akin, palipat-lipat ako ng kumpanya. Ako ang nahihirapan eh. Ikaw ang mahihirapan eh. Pamilya mo ang nahihirapan. Kaya pag-isipan mo ng mabuti yan kung ano dapat gawin. Kung gusto mo mang lumipat, huwag ka muna lumipat. Tsaka na kung natanggap ka na sa kabila. Kung hindi na talaga maiwasan at ayaw mo ng gulo. Pero kung sa tingin mo nasa tama ka, ipaglaban mo. Karapatan mo yan. Karapatan mo na ma- magtrabaho ng tahimik at payapa. Isa yan. Yung pinaka-basic na karapatan natin na dapat ibigay sa loob ng kumpanya. So, I'm not speaking against the company or any management. Uh, share ko lang yung experiences ko kung ano nangyari sa akin dati. Kasi yung empleyado na mismo yung apektado, siya pang nag-a-adjust, siya pang lilipat. So, yun ang hindi tama. Kaya huwag ka magpa- mapanghinaan ng loob. Kung nasa sitwasyon mo ang nasa ganong sitwasyon ka, nasa tama ka, sa tingin mo'y tama ka, at nakita mo na may laban ka, dumulong ka sa H R, dumulong ka sa legal, hingi ka ng advice kung anong ga- gagawin, makipag-set ka ng appointment sa taong ganon, tsaka sabihin mo yung anong hinaing mo. Huwag kang mag-resign. Yun ang personal opinion ko. Dahil nangyari sa akin yan dati, ayaw ko mangyari sa iyo, kaibigan. Isipin mo yung pamilya mo, habaan mo yung pasensya mo. Yun lang. Bye-bye.